Ano ang plano natin ngayon dito sa Leyte?
Ah, pupunta ko talaga yung mga mahal sa buhay. Hirap talaga, hirap.
Ingatan yung asawa nyo.
Hindi ako makatulog, kaya tinipon pa ako. Ah, sobrang hirap. Hindi ako makatulog, kaya na maganda yung mata ko kakaiyak. Ang iniisip ko na uh, sana hindi sila tinamaan ng uh, uh, malakas na alon na yan. Saan ko hanapin yung asawa ko, yung pamilya ko, saan ko hanapin? Na magulo, magulo tingnan. Hindi ko alam. No, pa- paikot-ikot, magulo.
Ano po itsura nito dati nung una kayo na?
Maganda, maganda.
Ngayon ho nakikita nyo, ganito yung...
Ngayon, kikita ko, hindi ko inaasahan na mabuhay pa ang asawa ko. Maraming salamat, Panginoon. Kaya inaasahan ko na mayayakap ko siya na buhay na buhay. <laughs> Maraming salamat. Sana kako, uh, pamasko na lang na makita ko sila muli. Di baling madurog yung bahay namin, basta sila buhay na buhay. <laughs> Salamat, salamat, salamat. Buhay ka. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko.
Narawis. Natarapan na dito, waray na oro.
Salamat, salamat, Lord, salamat. Salamat, buhay ka. Masayang masaya, super saya.
Ano, kumapit kami sa puno ng mangga. Doon sa Rawis, dami namatay doon. Lahat ng bahay doon, wala na mga bahay doon.
Maraming salamat, Lord. Ngayon, magsisimula tayo muli ng uh, panibagong bukas.
Doon, malayo pa dito. Oo. Kala ko di na tayo magkikita-kita.
Akala ko hindi na kami talaga magkikita. Akala ko wala na.
Pretty boy. Oo.
Nagbakasyon lang kasi sila sa Samar hanggang napunta dito.
Kasi namatay tatay ko.
Kung hindi nyo sila makontak, anong
Hindi, iniisip ko, baka pinagdadasalan na kami.
Yun na nga.
Dito Arawis. Kaya wala na mga cellphone na ano.
Waray, wa- waray kontak gud waray. Kaya
Harayo man din eh.
<laughs> salamat, buhay kayo. Buhay kayo. Buhay kayo. Anak. Salamat, salamat, salamat. Diyos ko, maraming salamat sa biyayang pinagkaloob mo sa akin. Na nagkita-kita pa tayo muli. Salamat sa inyo. Napakasaya ko. Masayang masaya na ako.
Salamat.
Bilang pamasko ni Lord ito sa akin.
Maraming salamat. Inano ka, tinulungan kanila.
Pamasko na nagkita-kita kami.
Pero ma, ma, pag uwi.
Maraming salamat kay Lord. Kita rin tayo na.
Yan.
Kala ko wala ka na.
Na rin yan mamatay.
Kala ko wala ka na. <laughs> Isa rin yan. Akala ko wala na. Buhay na buhay.
Pangatlong araw doon.
Lord, thank you Lord. Lahat sila buhay. Salamat, salamat, salamat.
Pangatlong